Hello guys! Good morning, good morning, good morning everyone. Andito tayo ngayon sa ating rooftop guys. Ngayon, i-update ko kayo kung anong mga tanim natin ngayon guys sa ating rooftop. Kasi matagal na yung update ko nung nakaraan. Kaya yan guys, mag-update tayo kung anong tanim natin ngayon sa ating rooftop. Samahan niyo ako guys. At manguha din tayo ng mulberry. May nakita ko mga hinog na dyan, kaya mangunguha tayo ng mulberry guys. Let's go! Ayun na guys, dito na tayo sa ating rooftop. I-update ko kayo guys, ha? Kasi matagal-tagal na rin tayong hindi nag-update sa ating mga tanim sa ating rooftop. Ayan, yung ating may bunga na siya ulit. Ayan, may mga bunga na siya. Tatanggalin ko kaya ito? Alisin ko kaya ito? Kasi ang dami niyang mga bagong tubo. May mga sanga-sanga na siyang bago. Yan yung ating may mga bunga na naman siya. May mga bunga, may mga bulaklak. Ito, ala, ang cute to. Bagong ano siya guys, oh. Bago siyang sanga, pero may bulaklak na siya agad. Wow. Ayan, oh, ang galing. Ang galing pala nito. Hindi ko na talang pala ito siya tatanggalin. Kasi kahit mga bago pa lang, may ano na siya, oh, bagong sanga. Ayan lang yung sanga niya guys, oh. Ayan, bago lang yan. Ngayon, may bunga na, oh. Ang galing naman. Nakakatuwa. Kaya hindi ko na pala alisin yan. Ayan. Yung ating apple, wala na. Nasusunog siya guys. Sa sobrang init niya. Nasusunog yung mga dahon, oh. Ayan, oh. Nasusunog siya. Tapos yung ating ano, maraming bunga yung ating pomegranate guys. Ayan, oh. Ayan yung ating mga pomegranate. Marami siyang bunga. Ayan. Dito yung ating pomegranate guys. Pinakita ko bulaklak, ito na siya. Naging bunga na. Ayan yung ating pomegranate. Tapos, malaki-laki na itong isa. Ito, nagsisimula na siyang mag-pink. Pinkish na siya. Oh. Ayan.
Yan yung ating pomegranate na may bunga na. And then, yung ating kalamansi, may ano na din, may bulaklak na rin yung ating mga kalamansi guys. Eh. Ayan, may bulaklak na rin siya. Ayan. So may ano dyan, oh, ampalaya. And then yung ating lettuce guys, na sinasabi ko sa inyo na magtatanim ako ng lettuce. Ito na siya guys, oh. <clears throat> Kinulambuan ko siya kasi alam mo naman maraming ibon dito sa taas namin guys. Kaya ayan. Yan. Hindi siya sabay maglaki. Hindi siya sabay-sabay. Ayan. <clears throat> Ano lang naman to? 2, 4, 5, 5 ano, styro box lang tinaniman ko. May malalaki na, may maliliit pa. Hindi sabay-sabay ang tubo ng ating lettuce guys. Ayan guys. Nakakatuwa. Yan, yan. Ito pa. Dito. Malalaki na din dito. Hindi lang talaga siya sabay. Yan yung ating bagong tanim dito sa rooftop. Yan. Inalis ko na kasi yung mga kamatis, mga okra. Pinag-harvest ko na yun, pinagtatanggal ko na. Ito na ang pinalit ko, lettuce. Ayan, tumubo na siya. Ayan, hindi nga lang sabay-sabay ang laki. Ayan. Yan yung ating lettuce. Ayan siya guys. Ayan. Yan ang ating update dito sa ating rooftop. Yan ang bago kong tanim ngayon. Lettuce. Kasi nung last year pa ako nagtanim ng lettuce eh. Kasi nung December hindi ako nakapagtanim. Kasi nga marami akong ano doon. Nung time na yun, marami akong tanim dito sa taas. Kaya ngayon lang din ako nagtanim ulit ng lettuce. Kaya yan na siya guys. Maganda naman ang tubo. Hindi nga lang sabay-sabay ang, hindi magpantay ang laki. Pero okay na yan guys. Lalaki na yan siya. Makaka-harvest na tayo ulit. Ayan. And then, yung ating mulberry. Humaba na talaga siya guys. Oh. Mga lalabs, humaba na yung ating mulberry. Ayun, ang dami niyang bunga. Ayan, yung bunga na yan. Oh, ang dami-dami.
Itong puno na to maasim to. Itong isang puno na to, maasim ang ano nito. Matamis lang siya pag ano na, sobrang hinog na yung ano, mag-iitim na yung bunga niya. Pero pag kinuha mo na pink yan, ang asim. Hindi katulad dito, itong puno na to, dalawa kasing puno to eh. Ayan oh. Itong puno na to, ito ang matamis. Kahit pink pa lang kukuhanin mo. Haharvestin mo pink pa lang, ano na siya, matamis. Kaya mahinog guys, mag-aano tayo. Haharvestin natin. Yeah. Ayan. Ito, sobrang tamis nito guys. Sobra. Itong ano na to. Itong bunga na to, napakatamis nito. Ganda to, maganda. Meron pang isa. Pa ba tayo? Tumaas na nga itong puno na to. Dati abot na abot ko to eh. Ang bilis niyang ano, tumaas. Puputulan ko na naman yan. Kaso ngayon, hindi ko muna siya mapuputol kasi may mga bunga, ang daming bunga. Kaya <clears throat> hayaan ko lang muna hanggang sa mahinog. Tingnan mo nga naman ang bunga, oh. Dikit-dikit. Yan. Dito din oh. Ang dami-dami ng bunga na yan guys. Yung ating mulberry, nakakatuwa. Ayan oh. Maliliit na siya. Ayan. Itong puno na to. Nakakatuwa itong puno na to talaga. May hinog pa doon, oh. Tapos mga hilaw na. Grabe no, bunga yan, oh. Yan, bunga na yan siya guys. Kasi maliliit pa siya. Ang daming bunga niya. Yan. Bawat ano sanga may bunga. Siguro pag sa lupa ko to inano, sa direct na lupa, hindi sa paso, siguro hitik na hitik sa bunga to. Kasi kahit nga sa paso lang, oh, ang dami na talaga niyang bunga. Nakakatuwa. Ayan. Ito din, oh. Grabe. Ayan guys. Yan lang ang update sa ating ano, sa ating tanim dito sa rooftop guys. Ayan. Ito kakainin ko na to. Kakainin ko na yung aking ano, hinarvest. Hinarvest na mulberry. Naunahan nga ako ng ibon eh. <laughs> Kasi ilang araw din akong hindi umakyat dito. Ay, grabe bunga.
Ang liliit pa. Ayan. Ang liit-liit ng sanga na to. Ang daming bunga. Ilang araw akong hindi umakyat dito kasi yung asawa ko ang nagdidilig sa umaga kaya hindi na ako umakyat. Ayan. Sabi marami daw bunga. Kaso nauunahan naman ako ng ano, ng mga ibon. Kaya tira-tira na lang yung makukuha natin. Ayan. Thank you guys. Salamat, salamat sa inyong panonood sa akin. Sa ating update dito sa rooftop. Thank you so much. Yan ang aking mga tanim dito. Yung ating bagong tanim. Ayan. Ayan lang. Ayan. Ang daming ano rito guys. Oh. Hindi ko alam kung saan ko to ita-transfer. Yung ating ano, ampalaya. Hindi ko ba sana to pa ano. Ayaw ko na dito sa kamyas ipa akyat at saka sa apple kasi kawawa naman yung apple sana. Kaso hindi ko alam kung saan ko to siya papaakyatin. Yan, ano ko na lang dito. Ano ko dyan. Kasi mahaba na siya oh. Dapat mailipat nga to. Ito mga ano na to. Kasi sayang. Sayang, siksikan sila dito. Ayan, siksikan sila dito guys. Pero hanapan ko ng mapaglipatan tong aking ano. Ito, sayang to. Ang lalaki pa naman ng bunga nito guys. Ito yung ano, buto na to, yung dito din galing yung tinanim ko na maraming bunga. Nagpahinog ako, kaya ito yung buto na to. Magandang lahi nito guys. Magandang variety nitong ano na to. Ampalaya na to. Ayan guys. Ayan yung ating update sa ating rooftop. Thank you guys for watching and don't forget to subscribe. Thank you, thank you guys. Bye-bye. Thank you all and God bless us all. Thank you so much.